Hindi lamang ako natawa, ngunit nabagbag ng labis-labis ang aking damdamin sa aking napanood. Sino ba to? Tama ka, Pugo. Bueno. Ikaw na lang, Pugo. Hindi ko kaya. Mga kababayan, salubungin po natin ng masigabong palakpakan ang nag-iisa at walang kupas na si Marcelo!
Bakit ngayon ka lamang nagbalik, Tay? Tagal-tagal ka namin hinihintay, Papa.
Kayo, huwag na kayo umiyak. Narito na ako. Hindi na tayo maghihiwalay pang muli.
Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day.
Tay, inaawit na ang kanta natin ate.
Home, home on the range,
Where the
deer and the antelope play,
where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day.
Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day.
Hindi pa rin pala nagbabalik ang ama ni na Teresita.
Hindi na ako umaasa pa, Hiroshi. Ngunit, huwag na natin siyang pag-usapan. Let's just raise a toast, shall we, Tanaka-san?
Hi.
Uh, to Hiroshi's homecoming and the enduring closeness of our families. Uh, kampai?
Kampai.
Kam kampai.
Kampai. Kampai.
Iyo, pagbilan mo nga ako ng dalawa niyan.
Para ho ba to sa mga artista sa Bodabil, Ginoo, or para sa dalagang inyong sinusuyo?
Aba, ano bang alam mo sa mga bagay na iyan, Iho?
Marami po ako alam. Kaya ko po linisan ng sapatos ninyo sa halagang singko sentimos lamang.
Ay, hindi na. Sa ibang araw na lamang. Huwag mo na akong suklian. Sa'yo na yan. Sa'yo nang lahat yan.
Salamat po, Ginoo. Ako nga po pala si Juan. Narito po ako lagi tuwing may palabas sa teatro. Tandaan niyo po ang pangalan ko, ha?
Huwag kang mag-alala. Hindi kita malilimutan, Juan.
Para kay Teresita ba yung binili mo?
Para sa kanila ni Adelina. At huwag mo na rin subukan manukso at baka marinig ka pa ni Teresita. Dahil ayan na sila.
Sabi niya eh.
Sadyang nakakatuwa talaga kayo.
Ay, salamat. Maraming salamat.
Oh. Huwag ka nang papatay-patay pa. Ialay mo na yung bulaklak mo kay Teresita.
Huwag na, nakakahiya. Mumurahin lamang ito.
Ay ano? Ang mahalaga eh, maipahayag mo yung nararamdaman mo nang kahit wala kang sinasabi.
Eduardo!
Okay. Oh, ayan na, ayan na.
Mabuti at nakapanood ka.
Oo nga. Kuya, nagbalik na ang tatay namin.
Magandang araw. Magandang araw po.
Ikaw na ba talaga si Eduardo? Abay, lubos na binata ka na talaga.
Salamat ho, Uncle Julio. Marami hong salamat dahil binalikan ninyo ang inyong mga anak.
Ah, pagmimerienda kami ng aking mga dalaga. Mabuti pa sumama ka na.
Ay, sige, oh, saan ho tayo kakain?
Hindi ho, uwi, kayo na lamang hong tatlo. At uh, baka makakagulo lamang ho kami.
Bakit ka naman makagugulo? Oo nga. Sumama ka na, kuya. Baka naman nahihiya ka lang. Huwag kang mag-alala. Batid na namin ni Adelina na malakas ka talaga kumain.
Yun naman pala eh.
Talagang nangasar pa tong si Pangit, oh.
Ah, yan ka na naman, kuya. Nilalait mo na naman si ate. Batid ko namang alam mo na napakaganda ng Ate Teresita. Hindi ba? Para kanino ba yung bulaklak mo? Ah! Marunong na akong mahiya ang kuya ko. Sige na, sumama ka na.
Hindi na, hindi na talaga. Uwi na lamang kami nito ni Tasyo at marami, marami pa akong kailangan tapusin.
Bahala ka nga, kuya. Uh, o sige, pakiuwi na rin tong mga to. Ah, to, kukunin ko na lang mamaya.
Ay, Sige, ako na, ako na.
Mabuti pa.
Sige na.
Eduardo, maraming maraming salamat at inalagaan mo ang aking mga anak. Maraming salamat at ginampanan mo ang tungkulin na dapat ay akin. Hindi ko malilimutan yun.
Wala akong anuman, Uncle Julio. Batid niyo naman kung gagawin ko ang lahat para sa ating mga prinsesa.
Tama. Sa ating mga prinsesa. Paano? Tayo na, mga prinsesa ko?
Mag-iingat ho kayo.
Yeah. Kayo rin.
Ingat po. Sige.
Sarap pa naman ang kakainin namin. Kakain kami ng manok, tsaka pansit.
Ikaw naman. Bakit hindi pa tayo sumama? Eh, wala naman tayong makakain sa bahay. Uy!
Sige na, mauna ka na umuwi.
Oh.
May pupuntahan lamang ako.
Bakit? Saan ka pupunta? Ha? Uy! Eduardo!